Bandang alas 5 ng umaga noong Sabado, pinaputukan ng dalawang lalaki ang isang lalaki sa sitio Alibangbang sa Barangay Liwan sa bayan ng Rizal, Kalinga. Sa investigasyon ng Rizal PNP, binabaybay ng biktima ang kalsada sa nasabing barangay nang biglang pinatigil ng mga suspek na kinilalang sina Kent Dalpis at Louis Jetboy Otan. Pakay daw na agawin ng mga suspek ang motorsiklo ng biktima. Nang hindi tumigil ang biktima, bumunot ng baril si Kent at pinagbabaril ito. Nakatakas ang biktima kaya't agad nagsumbong sa mga pulis. Di kalaunan, nahuli ang dalawa.
Na-identify natin at nag-conduct tayo ng follow-up operations at nakuha natin siya sa Bulanao, Tabuk City, Kalinga.
Pagdating naman ng alas 7 ng umaga, nabiktima naman ng highway robbery ang isang miyembro ng media sa Tabuk City sa kahabaan ng Barangay Ipil, Tabuk City. Ayon sa Tabuk PNP, hinarang ng dalawang hindi pa nakikilalang suspect ang biktima kung saan tinutukan ng isa sa mga ito ng baril. Dahil sa takot, bumaba ang biktima sa motor nito at tinangay na ng mga suspect pati ang cellphone at wallet nito. Pinag-aaralan ngayon ng pulisya ang relasyon ng dalawang insidente.
Umagang-umaga na nangyari ito at bandang alas 8 o alas 8 ata yung nangyari din. So pwedeng possible na itong nakatakas na ito na bumaril dito, eh sila rin o may kasama. So tinitingnan lang natin ang possibility na niyan. So we are in contact with the Tabuk City Police Station, yung mga investigator.
Binabantayan din kasi ng pulisya sa probinsya ang isang grupo ng mga magnanakaw na sangkot umano sa carnapping at highway robbery sa probinsya ng Cagayan, Isabela at Kalinga.
Kung bibili sila ng mga second hand na motorsiklo, sasakyan, dapat <clears throat> ipa-record check muna sa highway patrol for verification sa BIMS kung wanted ba yan o stolen ba yan o nagamit sa krimen.
Sa tala ng HPG Cordillera, mula Enero hanggang Abril ngayong taon, aabot na sa 11 motorsiklo ang nanakaw. 8 dito ang na-recover. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.